Kilala mo ba ang apat na maalamat na gamefowl breeders noong eighteen hundreds hanggang nineteen hundreds? Sigurado ako na ang huling dalawang breeders ay narinig mo na ang kanilang mga bloodlines. Nagmula sa iba't ibang sulok ng mundo, ang bawat isa ay nag-iwan ng hindi maalis na marka sa sports ng sabong sa kanilang dedikasyon at hilig. Number one. Colonel William L. Breckenridge. Nagmula sa Kentucky, si Colonel Breckenridge ay isang napakataas na figura sa mundo at sa pagbreeding ng American gamefowl noong unang bahagi ng nineteen hundreds. Bagamat hindi siya nagtatag ng isang pinangalanang signature line, ang kanyang dedikasyon sa pagpaparami ng mga gamefowl na may mataas na kalidad ay walang kapares. Ang kanyang pakikilahok sa pagbreeding ng gamefowl ay tumagal ng ilang dekada, mula sa unang bahagi ng eighteen hundreds hanggang sa kalagitnaan ng siglo, na nag-iwan ng pangmatagalang pamana sa mga talaan ng kasaysayan ng sabong ng Amerika. Number two. William Joseph Cross. Nagmula sa Inglaterra, si William Joseph Cross ay isang discoverer sa mundo ng gamefowl breeding noong unang bahagi ng nineteen hundreds. Ang kanyang lahi na Creole ay isang pagsasanib ng mga lahi ng Pranses at Espanyol, ay nakaakit sa imahinasyon ng mga mahilig sa gamefowl sa mga natatanging katangian at galing sa pakikipaglaban. Ang paglahok ni Cross sa pagbreeding ng gamefowl ay minarkahan ng inobasyon at dedikasyon, na nag-iiwan ng hindi maalis na marka sa kasaysayan ng sport sa Inglaterra. Number three. Captain Thomas H. Porter, isang matatag na gamefowl breeder ng Kentucky. Ang pangalan ni Captain Porter ay naging kasing kahulugan ng kahusayan sa ruweda. Ang kanyang Porter Greys ay maalamat para sa kanilang tiyaga at bangis, mga katangian na naging dahilan upang sila ay naging mabigat na kalaban sa sabungan. Number four. Major Thomas Murphy. Si Major Thomas Murphy ay isang kilalang tao sa larangan ng pagbreeding ng gamefowl noong early nineteen hundreds. Nagmula sa Virginia, U S A, nakilala si Murphy sa kanyang pambihirang kakayahan sa pagpaparami at kalidad ng kanyang mga gamefowl. Ang kanyang pinakatanyag na likha ay ang Murphy Reds, isang linya ng gamefowl na kilala sa kanilang pambihirang kakayahan sa pakikipaglaban at tibay sa ruweda. Sa buong karera niya, si Major Thomas Murphy ay nag-iwan ng hindi maalis na marka sa mundo ng sabong, na pinatibay ang kanyang legacy bilang isa sa mga pinakamaimpluwensyang breeder sa mundo ng sabong. Mula Kentucky hanggang Inglaterra, hinubog ng mga breeder na ito ang landscape ng gamefowl breeding. Ang mga breeder na ito, na sumasaklaw sa mga kontinente, ay nag-iwan ng matibay na pamana sa mundo ng gamefowl breeding. Ngayon ay pamilyar ka na sa mga kwento sa likod ng ilan sa mga pinakamaimpluwensyang gamefowl breeder noong nineteen hundreds. Maaari mong ibahagi ang iyong kaalaman kung kilala mo ang mga breeder na ito. Salamat sa panunood at magandang buhay mga Boss Lodi.